Traffic?
Ba't nag-aayos ka?
Ha?
Ba't nag-aayos ka?
Sabi mo may meeting.
Oh, may meeting pero mga kaibigan natin kasama natin.
Ha?
Mga kaibigan lang natin, ba't sobrang nag-aayos ka naman?
Ano? Sabi mo meeting. Pupuntahan. Anong meeting ba?
Oo nga, pero nga puro kaibigan lang to.
Napaka-traffic naman dito. Anong puro kaibigan? Meeting? Sabi mo meeting, merong bagong project.
Kaya nga, yung project na pupuntahan natin, ikatutuwa mo, pero sa sinabing mag-ayos ka ng bongga, tignan mo nagme-makeup, ano yung full makeup pa yung mga nandyan?
Hindi full makeup yan. Mini lang yan.
Ano ba yan?
Sinong kaibigan to?
Basta, mamaya na lang makikita mo.
Ay, Diyos ko, pagod ako. Gusto ko magpahinga.
E di sana sa bahay ka na lang.
Ayaw naman magbigay nito.
Gigi.
Tigil ako sa'yo.
Mag-focus ka muna, mamaya ka na mag-makeup. Alam mo, lalaki ng mga tak nandito, oh.
Naku, lahat tong mga to, ayaw magbigay. Yan na, nagbigay na. Ay, naku, siguraduhin mo talagang matutuwa ako dyan. Dahil pagod ako, gusto ko magpahinga ngayong araw. Umuulan pa.
Sige na, sige na. Uy, dahan-dahan, mabulunan ka naman.
Gutom na gutom na ako. Saan mo ako dinadala? Barangay Hall?
Andito tayo sa San Juan.
Oh, anong gagawin natin dito? Tapos na yung piyesta ng San Juan. Tapos na yung basaan.
Ano ka ba? Dito nga sinabi ng mga kaibigan natin yung meeting place.
Anong gagawin dito sa barangay? Magre-reklamo? Reklamo ko kaya kayo? Gutom na gutom yung tao. Oh.
Nasa Barangay Batis. Ano bang barangay ito?
Ewan ko.
Barangay Batis.
O, tignan mo yung isa, may sakit pa. Inuubo.
Bilisan mo na kumain!
Hindi ko nga alam anong gagawin dito.
Basta mamaya, magiging masaya ka sa gagawin natin.
Magiging masaya, gutom na gutom na nga ako. Hindi pa,
O, ba't di ka ba kumakain? Kumakain ka naman.
walang tulog. Hindi pa kumain.
Anong gusto mo?
Ano naman?
Walang tulog o walang gising?
Hindi, wala na lang tulog.
Oh, nagkakaintindihan tayo. Sige na, bilisan mo na. Sis, halika rito.
Oh, bakit?
Walang kaalam-alam nandito to.
Ano bang gagawin dito?
Hindi mo alam.
Ha?
Hindi mo alam.
Aba, ewan ko. Sabi niyo meeting. Eto meeting.
Tangina mo, hindi ko leche.
Anong trip niyo?
Ha?
Anong trip? Ba't nasa barangay? Sino re-reklamo?
Ikaw, sis.
Anong meeting ba to?
Meet.
Ano bang ginagawa natin dito? Pumasok ako sa loob, wala naman tao.
Pa fourth floor pa kasi, sis.
Anong gagawin dito?
Tulong tayo sa mga bata.
Ah, tutulong.
Mm-mm.
Anong gagawin natin? Paano pagtulong?
Ano paano pagtulong, sis? Itong mga batang to, naalala mo yung mga batang tulungan natin two thousand nineteen. Same kid.
two thousand nineteen.
Oo, since two thousand nineteen, di ba may mga binibigyan tayong gatas tsaka vitamins.
Oh. Oo.
Yun, sila yun. Same group of kids pa rin sila. So, yun. Uh, they're, uh, if,
So, from two thousand nineteen, tinuloy mo hanggang two thousand twenty-four?
yes, syempre.
Ah, talaga? Hindi ko nalalaman to. Ngayon ko lang nalaman.
Tanga, di ba hinihingi kitang donation minsan? Di ba nagbibigay, di ba nagbibigay kang
Ayaw hiningi mo.
Akala namin pinangiinom mo lang
gatas, nagbibigay kang
Kala ko
yon.
hindi wow, ah.
pinangiinom mo.
So, yun, these kids, they're uh, immunocompromised. So, yun, ah, basta. So,
So, yung mga bini, yung mga nire-request mo dati na panggatas, mga ah, eh sila to.
oo, yun yun, di ba?
Eh, at, ano bang, bakit, bakit mo tinutulungan to mga bata na to?
Oo. Most of them are orphan, tapos uh, may condition sila, they're yun nga, im- uh, immunocompromised, uh, uh, mabilis.
Uy, baka hindi nila naintindihan kung ano yung immunocompromised.
Well, uh, these kids are born with H I V. Uh, they got it, uh, they, it, it, was, uh, it, it is a vertical transmission, means nakuha nila sa nanay nila or sa parent.
Ah, okay.
Ngayon. So, yun, most of them, they're orphaned, ganyan. Need help, ganyan.
Ah, okay.
Yun. So, uh, dapat one-time thing lang yung December twenty nineteen. Eh, nag-pandemic. So, most of them, nahirapan lalo sa sitwasyon nila. So, yun, inassist natin sila. Mga barkada natin. forty plus lang sila nun. Tapos, syempre, ang dami naman natin magkakaibigan. Ginawa ko, one is to one. One friend is to one kid.
Hmm.
Para hindi mabigat.
Okay. Oo.
Si-, sagot yung vitamins, yung milk, ganyan. Tapos yun, for the whole year of twenty twenty, na-sustain natin yung monthly natin sa napadalan. Pati twenty twenty-one. Pero pagpasok ng twenty twenty-two, parang every other month na lang. Eh. Tapos every time na may event, kasi medyo nag-ease out naman na, tsaka nakaka...
So, yung mga batang to, yung iba dito, walang magulang.
Mm-mm.
Ah, okay.
Tapos, uh, most of them, or almost half of them, uh, galing pang probinsya.
Teka, bakit dito sa San Juan?
Ito kasing San Juan, sila yung madalas magpahiram sa atin ng venue.
Ah, okay.
Oo, wala kasi silang halfway. Ah, meron silang halfway house na ulit ngayon, pero it's too small to, uh, for events.
So, hindi sila talaga dito, taga dito sa San...
Hindi, hindi, hindi sila taga dito.
Ay, ang ganda!
Yung formal.
Ang ganda mo naman.
Mas madungis lang ako.
Ganda naman ito.
Ito ba yung isa sa mga bata na bibigyan?
Hindi ako, ako yung souvenir.
Mahilig sa bata, dati.
Ah, mahilig sa bata.
Anong foundation is uh, Duyan Kids Foundation. So,
Etong Duyan Kids Foundation ba na to is uh, accredited? Accredited ba siya na?
yes, yes. Naalala mo sumali ka sa Family Feud.
Oo.
Yung nanalo kayo.
Oo.
Yung, yung unang-unang sali mo, yung ang, tapos nanalo kayo, yung naging beneficiary nyo, sila yon.
Duyan.
Actually, si Dingdong Dantes, nagpadala siya ng vitamins like uh, last year.
Ay, talaga?
Kasi, oo.
Ay, we. Shout out Kuya Dong! Sal- salamat sa mga pinapadala mo sa mga bata. So, ano yung mga, baka may mga ma- nakakapanood sis na gusto ring tumulong, alam mo yun.
Yes, ayun, ah, uh, mo na lang sa caption yung on how to reach the foundation para if ever, who will ever be interested na tumulong.
Oo.
Kasi they need help, yes, yes.
I-comment na lang natin, oh. I-comment na lang namin below kung yung name ng foundation para sa mga willing tumulong, gustong tumulong, or magpaabot ng mga tulong nila.
Yeah. So yun, today kasi ipapa-flu vaccine natin sila. Kasi mag-flu season na and ayun, ah, uh, yung simpleng flu kasi for us kaya natin yun.
Mm.
Pero sa kanila na immunocompromised nga, it could be deadly.
Mm. Malaking bagay, oh.
Oo, it could be fatal for them. So yun, ah, uh, uh, we gathered our friends, our generous friends.
Para, ano, para, alam mo yun, ah, makabuo ng funds for the ah, vaccines, for the food, for the milk, for the vitamins. Tapos ikaw, sinagot mo yung transportation ng mga bata.
Hindi naman, hindi ka kasama dun sa ipo-flu, ganun.
Ah,
Siya yung flu.
turo ko kayo noo mo.
Siya yung flu eh.
Idol nyo to, idol nyo to.
Siya yung flu.
Siya yung flu.